Kasikin, isa pong mapagpalang araw po sa ating lahat. Welcome na lang po sa ating YouTube channel. And of course, you are still watching ChickenNamnam's TV. Talaga pong pinagpala yung araw natin sapagkat meron po tayong namisang basilan po na inahin ngayon mga kasiken. So sa video po natin ito, i-update na po namin kayo sa atin pong kalagayan ng mga basilan natin ng mga manok. At the same time po, kukunin po natin yung mga pasisiw natin para malagay na po natin sa brooder area natin mga kasiken. So last October 31 nga pala mga kasiken is meron din tayong isang inahin na basilan na namisa din yung bunguto na basilan natin. But hindi namin na-feature sapagkat yun nga, binagyo tayo, walang signal, walang internet. So ngayon mga kasikin, ipapakita ko na lang rin po sa inyo yun pong mga pasisiw niya sapagkat medyo malalaki na, malapit na pong mag 2 weeks. So meron tayong dalang basket para makuha na po natin yung mga sisiw po na kakapisa lamang mga kasikin. Nandito nga pala tayo sa atin pong paitlogan ng mga basilan. So sobrang peaceful mga kasikin, no? Walang masyado ng itlog sapagkat medyo maliit lang po yung mga alaga natin. So dito, meron nga palang isang basilan na naman na naglimlim. Ito po yung basilan na na-feature ko po nung nakaraang lindol na talagang tumigil. Huminto siya sa paglimlim sapagkat, ayun nga, dahil nilindol. At ngayon, balik limlim naman siya mga kasikin. Ang problema lang talaga nito, meron na sana siyang 11 itlog. Yun, every time po na bumababa siya dito para kumain, kinakain niya po yung ibang itlog niya. Kaya sa kasalukuyan, 8 na lang po yung itlog na nilimliman nito mga kasiken. So dito rin tayo sa ating basilan na namisa. Ayan po. Sobrang ganda mga kasiken, no? So meron pong isang kulay na iba dito mga kasiken, no? Parang talisayin po ito. So manang-mana sa atin pong street comb na talisayin mga kasiken. Hopefully, street comb po ito. So far meron siyang 8 itlog. Merong 2 bugok dito mga kasiken. Ayan. Kinuha ko na kanina. So dito, merong 6. Ayan, kukunin natin at ilipat na natin sila sa brooding pen natin. Nang sa ganun ay makakain na po yung kanyang mga sisiw mga kasiken. Okay, so kasiken, hawak-hawak ko na ngayon ang ating inahin. At syempre yung mga sisiw nandito sa loob ng basket, medyo basa pa yung iba mga kasiken sapagkat merong 2 itlog dito na huli pong napisa. Kaya ayun, medyo basa. But alam natin na syempre lilimliman ito ng kanyang ng inahin. So walang problema mga kasiken. So dahil nga hindi tayo gumagamit ng pailaw, so simply pure hen hatching lang po tayo mga kasiken, no? Okay.
So dito tayo, punta tayo. So naihanda ko na pala yung kanilang lagayan mga kasiken. At anyway, sa kasalukuyan, nandito pala yung kapatid ko mga kasiken, no? Ayan, patuloy na nag-demolish po sa ating bahay, no? Ayan na po yung kalagayan ng ating babahay mga kasiken. So dito tayo, dito natin ilalagay po yung ating newly hatched po. Ayan na po ang inahin. At syempre yung kanyang mga pasisiw. Ayan. Tatlo, apat, lima, anim. So bibigyan natin sila ng patubig at the same time patuka mga kasiken. So kasiken, ito na po yung patuka po ng ating newly hatched po. So ang gamit natin kapag bagong pisang sisiw mga kasiken is Booster Blue po. Siyempre, so yung inahin lang po talaga yung makakakain pa sapagkat medyo mahina pa yung mga pasisiw. Ayan, but ayan, tumatawag na siya. So ayan, lumalapit na po yung iba. Okay. So talagang gutom po yung inahin mga kasiken. So ngayon, ipapakita ko na po sa inyo yung ating pong isang inahin na namisa last October 31 po. Bigyan din natin ng patuka. So malapit na pong mag 2 weeks po yung mga pasisiw niya. Ayan dito, tingnan nyo mga kasiken. Ayan, okay. 10 sana yung napisa mga kasiken, but yung dalawa sa pugad mga kasiken ay naapakan niya kaya namatay. So yun, sayang, no? So 8 pieces po yung kanyang sisiw mga kasiken. So ito po yung kauna-unahan niya pong sisiw mga kasiken, no? Ayan. Okay. So merong talisayin mga kasiken, no? Sobrang liliksi po nila. So yung patubig po nila, ayan, plain water lang po. So yung isa na bago lang namisa mga kasiken, ang ibibigay natin na patubig is tubig po na may molasses. So dito naman mga kasiken, meron tayong isang basilan. Ayan, pinares po natin yung atin pong, ayan, abuhin po na basilan, no? So malapit na po itong mangitlog mga kasiken sapagkat medyo bumuka na po yung kanyang sipit. At syempre, ayan, nakahanda na po yung kanyang pugad. So supposedly sa lagayan siya natin nilagay doon sa ating ranging area. Unfortunately, lagi po siyang nakakalabas kasi nga hindi po matapos-tapos po yung ating ranging area. So meron pang mga parte na, ayun, na lalabasan po ng mga alaga. So meron siyang tatlong sisiw mga kasiken nandito. 2 months old. Ayan. Kinuha natin at dito natin nilagay. So mga stag po silang lahat, no? At ayan, mga malalaki na mga kasiken, no? So pwede natin gagawin broodcock ito, no? So mga abuhin, manang-mana po sa tatay, no? At syempre merong black. So iwan ko ba? So tatlo na lang po natira. And then yun nga, puro mga stag din mga kasiken.
Siyempre, i-update ko na lang din kayo mga kasiken sa atin pong ibang basilan, no? Sapagkat yun nga, basilan lang yung content natin ngayon. So ito na lang po ang isa, yung spangled natin na basilan hen. Ito na lang po yung hindi pa nangitlog mga kasiken, no? Ayan, but lagi po itong kinakastahan nito mga kasiken. So hopefully makapag-itlog na po ito sapagkat kapatid niya po yung merong 8 sisiw mga kasiken, no? So iwan ko ba bakit po hindi talaga ito nangitlog. At yun pong ating inahing isa, yan, Hassel Blues, malapit na po yung mangitlog sapagkat yun nga, nagpapakasta na rin. So ito po yung main broodcock natin na kumakasta doon sa mga namisa, no? So hopefully merong magmana dito kasi nga meron pong maraming nagchat sa atin na gusto daw nila yung pormahan nito, especially yung galawan. Sobrang galing talagang ng galawan nito. So hopefully makapag-share tayo ng pasisiw. At dito po, meron tayong isang basilan dito na stag. Hindi masyadong maamo mga kasiken. So ayan, papaliguan natin ito susunod na araw sapagkat ayan, meron na po itong may-ari mga kasiken, no? So ihanda natin lahat po. So tomorrow, papaliguan po natin lahat po ng mga binayaran na kasi <laughs> bayad na po yung iba, no? Meron na silang mga initial payment mga kasiken. So far, yan lang po yung update natin po sa ating basilan mga kasiken, no? So hindi gaanong masyado marami yung basilan natin sapagkat yun nga, naibenta natin nung pinasok po tayo ng sakit dito. At ngayon, unti-unti po tayo makapagbalik, makapagparami mga kasiken sapagkat dahil po sa sunod-sunod na mga kalamidad dito sa Cebu, una yung lindol, pangalawa yung bagyo. Ayan, so talagang yung educational system natin ngayon, ay iwan ko ba kung hanggang kailan po makababangon. So sa ngayon mga kasikin, modular lang muna yung mga bata kaya meron tayong mataas na oras po dito sa ating manukan. So ayun nga, makapag-focus tayo. So hopefully makapagparami tayo ulit mga kasiken. So sa tingin ko hanggang dito na lang po muna yung content natin patungkol po sa atin pong mga basilan. And i-update namin kayo sa growth po, sa paglaki po ng ating mga basilan. Enjoy po and happy farming. God bless.